Hi guys, good evening. So hindi ako makatulog. Ang gagawin ko na lang ay mag-share ako ng story. So one time, pumunta kami ng mall dito sa Davao, S M Lanang, para maghanap ng yung cord na i-connect sa MacBook ko sa bago naming bili na printer para sa business. Bago pa lang yung business nun. Tapos, after nun, syempre nakabili na kami. Tinulungan ako ng isang ate sa Apple Store na parang mapaless na lang ang bili ko. Kasi all we need to have is, aside sa cord, is yung parang i-read niya yung disc. So, hindi na namin na-avail yun. Connector na lang, kumbaga. I don't know ang tawag dun. Basta yun na yun. Na makonect siya. Hanggang sa pagka after namin bumili, naghanap kami ng pagkainan ng restaurant kasi nga nagutom kami. By the way, kasama ko nun si Habi as always. Tapos ang anak ko at saka ang bunso kong kapatid, yung admin natin. Tapos guys, alam nyo ba na syempre nung mga time na yon, sabi namin, hanap tayo ng restaurant na hindi pa natin napagkainan. Doon kami banda sa malapit sa Out of Nowhere ata yon. Oo. Tapos after naming mag-order, sumakit ang tiyan ko. Like, yung emergency talaga, yung kumukulo yung tiyan. So I was like, C R muna ako. Tapos girl, yung C R opposite direction. Sabi ko, oh my God. And then, wala akong dalang toilet paper or wipes. So, bunso, meron siya yung, yung free sa TikTok dati na binigay sa akin, pinapromote, yung mga maliliit-liit para pwedeng pang on the go. Kaso, parang isa na lang kulang din yun. So, nag-initiate na lang ako na, ah, S M naman to. Meron naman na yung toilet paper doon. Of course, provided na yan. When I get there, oh my God, yung lakad ko, girl, talagang pag ganyan-ganyan na. Pero dapat maganda pa rin kasi para hindi halata na emergency. <laughs> So when I get there, luckily, walang masyadong tao. Ang andun lang is yung staff na tagalinis ng banyo. She's a lesbian actually and cute siya, as in cute siya. So somehow, nahihiya ako kahit hindi ko pa ginawa yung gagawin ko pala. Kasi cute nga siya, baka marinig niya yung impact, girl. Pag alam ko na kumukulo yung tiyan ko, tas emergency yung hindi mapipigilan na pag-poop, sabi ko, my God, para talaga tong volcano. Magaganon, sasabog. So magpapamusic ako kako. Pero ang una kong chinek talaga, aside from checking na walang masyadong tao, iniisa-isa ko bawat cubicle. Of course, chinecheck ko yan kung working ba yung flush and at the same time, if working siya, is mabasa yung loob ng bowl. Kasi may na-experience na ako na hindi ko chinek yung mga flush, tapos nagpoop ka na all of a sudden, girl, walang tubig, walang pang flush, ganun. So nung may nakita na ako na nag-work ang flush, okay, nagbasa na siya kasi kapag dry yung <laughs> kasi kapag dry yung poop mo, didikit siya doon, girl, magmamantsa siya, magsistain siya. So kaya yan, isa sa mga reason ko bakit pinipress ko yung flush muna aside para malaman na working ba ang flush is para basa din talaga yung sa loob ng toilet bowl. Pagka-confirm ko, lumabas ako ulit, naghanap ako ng ano girl, toilet paper. Girl, wala sila. <laughs> As in, wala. All they have is yung parang box na you need to drop some coins for you to get like panty liner or what do you call that, napkin, ganun. So sabi ko, oh my God. Tapos feel ko, nafe-feel nung staff, <laughs> nung lesbian na cute, na ano na ako, parang Anong ano na ako talaga. Oh my God, napasmile na lang ako and then napasmile <laughs> din siya. Alam nyo ba, girl? <laughs> Hindi ko ma-imagine, all I have in my bag is yung, mahilig kasi ako kapag may mga kain-kain, kinukuha ko yung mga tissue na hindi nagagamit. Yung pang, pang-wipe sa face. Pero tatlo lang, girl. Tatlong naka-fold. Sabi ko, oh my God, kaya kaya to? <laughs> Tapos alam mo, girl, kapag malakas ang impact, medyo makalat yan. <laughs> Ew, pasintabi sa mga kumakain. Hindi lang kasi talaga ako makatulog and naalala ko yon. So, nagpa-music ako ng bongga, girl. Buti na lang may load ako. Nagpa-music ako para hindi marinig nung staff na lesbian yung malakas na impact. <laughs> Alam nyo ba ano yung nangyari? Nakakahiya pero oh my God, nagpasalamat talaga ako ng sobra. Kasi bigla merong lumabas na tabo. Yung kinat lang na galon. Oo, tas may laman na water. Sabi nung staff, "Ma'am, alam ko kailangan mo." <gasps> Oh my God! Sabi ko, oo, pinagpawisan na ako. Thank you. Nahirapan ako on how to address her. I-ask ko pa sana siya pero nagmo-moment pa ako habang nagpo-poop. So sabi ko, "Thank you, sir. Thank you, sir, ma'am, whatever you want me to call you," sabi ko. Tapos sabi niya, "Okay lang yan, ma'am. May ganun talaga." <laughs> Tapos girl, grabe yung convo namin and what. And then suddenly, meron ng mga unti-unting pumapasok. Pero ano na, patapos na ako. Ginawa ko, nag-spray-spray ako ng bongga ng alcohol doon sa cubicle ko para sa next na papasok, hindi siya masyadong foul. <laughs> Nag-spray din ako ng pabango aside sa alcohol para talagang walang bakas, walang ebidensya. Ganun. Chinek ko talaga kung malinis na yung toilet bowl. Chinek ko din yung basurahan kung hindi ba kita yung pagkatapon ko sa toilet paper na nagamit na. Alam nyo ba, girl, paglabas ko, kasi syempre magwawash pa ako ng hands kasi yung <laughs> yung ano sa akin is hanggang sa doon lang, hanggang panglinis lang. And meron naman na silang ano dyan, provided na sabon yung ipapump-pump mo. Paglabas ko, girl, dami nila nakatingin sa akin, girl. Hindi ko alam, ang dami na palang tao, like nakapila. So sabi ko, oh my God. So sabi ko na lang, parang I don't need to explain, lahat tayo nakaka-experience ng ganito. At saka, buti na lang meron akong savior. Kung sino ka man, kung kilala mo ako, feeling ko kilala niya naman ako. Kasi nagsasmile siya eh. Tapos parang gusto niya tumawa pero pinipigilan niya kasi nga yung mukha ko hindi na, hindi na maitsura. Habang naghuhugas ako na ano, kinakanta-kanta ko na lang kunwari yung napa-music ko na Blackpink in Your Area. <laughs> Tantanan, tantanan habang nagwawash ng hands ko. Pero oh my God, deep inside, girl, hiyang-hiya na ako. Pero sabi ko talaga, hindi ako nahiya sa lahat. Kahit alam nilang anong ginawa ko. <laughs> Kahit alam nilang nag number two ako. Sabi ko talaga dun sa staff, maraming salamat po. <laughs> Tapos bumalik na ako, hindi ko na syempre tinapik doon. Kasi uh, restaurant na pinili namin is ready na yung food. So syempre, para hindi bastos, after namin kumain saka ko na shinare and ayun, sobrang nahihiya ako na natutuwa na ewan, ewan, 'di ba normal naman yun. <laughs> So ayun lang, matutulog na ako kasi na-share ko na. Bye!